May, na, may ni-remove si YouTube na content ko sa YouTube. So, ito siya guys. So, create F B account without cellphone number. So, hindi ko alam kung ano title ba yung title ba sa video yung dahilan o yung video talaga is hindi siya da, hindi siya ano shareable. Basta ano, dinelete lang siya ni, ni-remove lang siya ni YouTube. Create F B account with, uh, without cellphone number. Remove. This video was removed from YouTube. Only you can see this video. Terms and policies. This video has been removed. So, hindi na tayo mag-take action kasi maano pa, matatagalan pa. So, long process pa siya. So, mabuti dito, tanggapin na lang yung decision muna ng YouTube. Huwag nang manghinayang sa magiging views niyan. Sayang, no? Kasi ano to, nagawa ko siya ng walang gamit na cellphone number sa paggawa ng Facebook account. So, ayun. Ubos na kasi yung ano, SIM card ko, hindi na maka-create account. Kaya ginamit ko yung gumawa ko ng Facebook account na walang cellphone number. So, nakagawa ako ng content. Tapos, hindi ko alam <laughs> na bakit dinelete. Take action sana yung pipiliin ko, pero wag na lang kasi ano, hindi ko lang to ipaglalaban na content. Gawa na lang tayo. Wag na tayo manghinayang. Marami pang darating. So, ayun lang. Delete na lang natin to. So, kita nyo naman. Ayan, ganyan yung mangyayari guys pag na-remove ni YouTube ang inyong videos upload. So, ito. So, wala siya dito, no? Bakit wala yung create account with, without cellphone number? So, wala siya dyan. Hindi ko pa nalagyan ng mga thumbnail. So, ayun lang. Sana makatulong tong video na ginawa ko. Pag meron din kayong ganito, pa-comment naman kung anong ginawa nyo. Take action ba o ano. Pero sa akin, hindi ko na ito i-take action kasi hindi pa tayo monetize. Tapos, long process pa kaya hindi ko muna ipaglalaban. Gawa lang tayo ng ibang content. Ano, gawa lang tayo ng ibang tutorial videos.